Eh, magbabayad daw naman ho, pag nagkakwarta.
Ay siya, sige, hintay mo na ha. Pumunta ka doon sa may pinto sa may likod at doon ko iaabot sa iyo.
Aba, ay dati may din 1 kilo lang pinadadaan eh. Atak, atak, atak. Angkol, angkol, buhatin mo ako, angkol.
Sige, sige.
Angkol, buhatin mo. Hindi yan.
Alin ka?
Aring laro. Ano dito?
Akala ko naman ikaw.
Yeah, yeah, yeah.
Manong!
Oh, ba't ga?
Lumaro na kayo ng lumaro ni Uncle eh. Maghapon na naman kayo diyan. Ikay pumunta doon kay na Mayora.
Bakit?
Umutang ka muna 1 kilong karne.
1 kilong karne?
Wala tayong pang-ulam mamayang hapon.
Eh, sige.
Weng.
Aba, anong ginagawa niyong dalawa dyan?
Are, Manong, si Utotoy, paldo na ay.
Ay, baka pwede makautang.
Naku, Manong, eh, walang kakasyautang.
Ino, sige nga. Mayora!
Oh, Manong.
Ay, baka daw pwedeng makautang ng 1 kilong karne uli.
Utang na naman. Ikahaba na ng listahan ninyo din eh.
Ay, sabi ni Aling Ligaya.
So, sige, sige. Hintay mo na.
Ba, ay baka naman, eh, paldo na kayo eh. Kahit isang inumin lang dyan.
Mamaya na, Manong. Beres pa eh. Baka malasing.
Ah, sige.
Kano pala to?
Mayora, nasa na?
Oh, hindi na ako makantay eh. Oh.
Aba, 1 kilo na gaho, are.
Abay, 1 kilo na yan. Magrereklamo ka pa ga naman eh, utang naman.
Aba, eh, pag utang ikakaunti. Sige na nga, pwede na, are. Yan.
Are, Manong, oh, utas. Oh.
Dali, dali. Oh, sige, sige. Ah.
Lima.
Para na kayong dalawang talong eh. Inaraw-araw mo na yan, Manong.
Oo, bahin ka.
Eh, wala tayong ulam.
Oh, eh paano?
Eh, pumunta ka kay na Mayora.
Bakit?
Abay, 1 kilo na uli.
Uutang na uli.
Eh, wala kang uulamin.
Ay, sige, sige. Sige, diyan ka muna.
Eh, sige, Manong.
Ito ko yung utang mo, walang mayo ulam. Sige, sige, sige.
Ah, nakatambay na naman kayo dyan. Kaya hindi man ako buwinasin din eh sa aking tindahan. Kaya lagi ang nakaharap diyan.
Nagpapahiyang lang, Mayora.
Hiyang lang.
Mayora!
Ay, sus ko po.
Pautang daw ulit 1 kilong karne.
Pag minamalas ka nga naman, ha, hindi na naman ang mangungutang. Utang na naman!
Oo, 1 kilo daw. Isa lang, isa lang.
Oo.
Queen, Queen.
Paldo na naman na rin dalawang are. Baka naman!
Oh, wala pa nga, Manong. Namatahan na naman.
Oo. Matagal naman nun.
Ah!
Aba! Eh, parang paunti ng paunti.
Hindi, kalkulado ko yan. Sa kilo yan.
Ay, sige, sige. Ko, pwede na nga, are.
Tagal ga ni Manong.
Haligaya, oh.
Oh, pagkakatagal mo naman. Oh, bigari, pabawas na ng pabawas.
Ay, utang daw, kaya daw gayaan.
Ay, kainaman na eh.
Ay, sige, kami maglalaro muna uli ni, ano din eh. Sige, sige. Oh, kasakit.
Manong!
Oh, bakain?
Bay, umutang ka uli kay Mayora.
Aba, isang linggo lang ating utang daon.
Abay, wala kang uulamin. Kahit kulang ang timbang eh, umutang ka uli.
Ay, payagan pa kaya nung pag-utang?
Eh, kahit anong utangin mo doon, basta eh, wala tayong uulamin.
Sige, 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 karne na uli. Kahit nasakit na ang tuhor. Sige, sige, sige.
Uncle, ano? Ayos na ang pakiramdam mo?
Hindi pa nga.
Yara, pakasin mo na ako.
Oh, may bayad ka yan.
Oo!
Magkano?
50 lang, are. Number.
Okay, nandyan na. Bayad mo.
Ano pala ako din? Pwede ka lista muna.
Ayun na baga ang sinasabi ko sa iyo eh.
Lista muna.
Sige, sige.
Lalaro lang ako din eh. Scatter lang.
Namalas na naman.
Mayora!
On!
Ay, ano, pautang daw uli ng 1 kilong karne.
Utang na naman! Ay, kita mo garing listahan mo, punong-puno na awas na, ah, ah.
Eh, magbabayad daw naman, ho, pag nagkakwarta.
Ay siya, sige, hintay mo na ha. Pumunta ka doon sa may pinto sa may likod at doon ko iaabot sa iyo.
Aba, ay dati may din 1 kilo lang pinadadaan eh. Pwede sa likod daw yun. At mapuntahan nga.
Manong!
Mayora! Ay, nasa na ho?
Oh, are!
Ay, no!
Oh! Araw-araw din yun naman ako pinahihirapang magayat. Dala na doon!
Hindi ko po. Ay, pahirapan ako nalalagay mag na rin.